Hearing, binanggit natin na yung pagbaba and pagtaas ng presyo and yung import is hindi yun ang dahilan na doon sa rice tariffication law. Ang inaano natin, yung last year, for example, 2024, marami tayong in-import pero hindi naman bumaba yung presyo ng palay. So, very clear yan. So, hindi yun ang affected dahil maski malaking import, eh, hindi bumagsak ng 10 piso yung presyo ng palay. So, ibig sabihin nun is walang relationship dun sa rice tariffication law, dun sa sinasabi ng iba. And ang sinabi pa rin natin yung collected tariff sana, kung hindi binaba yung taripa from 35 to 15%, eh almost ano yun, 47 billion sana ang mapupunta sa magsasaka. Nung binaba yung taripa from July to December, ang nawala almost 15 billion. So ang nakolekta is almost 32 to 34 billion. So ang inaano natin, kung mas nakaapekto dun sa presyo ng palay is yung pagbaba ng taripa dahil yun ang nakikita natin dun sa international price, eh, pagbaba ng international price tapos yung taripa, eh, nakaapekto dun sa presyo ng palay na in which nung January pa lang sinasabi na natin sa NEDA na dapat ibalik na sa 35%. So ito yung resulta na pagbaba ng presyo ng palay doon sa merkado.
Nyo na maaaring makatulong dito sa naging Senate hearing sa usapin ng pagbaba ng presyo ng bigas or itong pagtaas din ng presyo ng palay sa ating mga magsasaka, Engineer?
Yeah, ang sinasabi naman natin eh, maski hininto yung importation, hindi naman makaka-apekto kasi majority ng harvest natin ngayon, no, is hindi makaka-apekto dun sa presyo ng Sinet ng Department of Agriculture na 42 pesos to 43 pesos na MSRP. So lower pa doon yung presyo na mabibili natin dito sa local. Ang problema lang, siyempre yung mga miller at traders dito sa local, ayaw bumili ng mataas na presyo na palay kasi binabase nila dun sa landed cost. Ang landed cost kasi ng 25% broken, kung iangkat natin sa Vietnam, Thailand, nasa 24 pesos lang na bigas. So kung ibase natin dun sa 24 pesos,
Yes, Engineer.
Mga 14.50 ang delivered sa miller. So kaya yung nakikita natin na 12 na dry and 10 piso, yun ang situation na world market ng bigas international is international world market price is $358 per metric ton. So ito is equivalent to 24 pesos per kilo landed dito sa atin.
Yes, Engineer. Engineer,